Ito, mga buddy, sapsap. Subukan nating gawing kinilaw. Yan. Yan. Kilawin natin yan mamaya. Yan. Malapit na matapos yung gagawin kong kilawin, mga buddy. Ito na, oh. Yan. Linisin ko na lang. Tapos, lalagyan natin mga ano mamaya, mga rekado. Yan, mamaya. Kaya mo na. Ayun, mga buddy, luto ng ating kinilaw. So, nilagyan natin siya ng ano, ng pipino, sibuyas, tapos dahon ng sibuyas. Ayun, oh. Dapat mo sabi yan. Yan, oh. Yan. Yan. Malinis yan, mga buddy, yan. Malinis yan. Yan. Kain tayo. Namit.